Noong nakita ni Kapitan sina Andres at Miguel, hindi niya ito isinumbong sa taga-sityo. Tinulungan pa niya ito para makaalis sila ng buhay dito. Nagpapasalamat pa si Kapitan sa kanila ni Andres at Miguel dahil pinatay nila si Sameo Patel. Nababawasan ng drug lord sa kanilang lugar. Ngunit sa kanilang paglalakad, nakita naman sila ni Pokyo at tinutukan sila ng baril. Sinabihan sila ni Pokyo na hindi na sila makakalabas ng buhay dito. May pabuya na sa kanilang bangkay at bonus pa yung dala-dala nilang pera. Kaya sa pagkakataon na ito, mapapalaban nga sina Miguel at Andres sa taga-sityo para makalabas sila ng buhay. Habang sina Benji at Monching, nagpapatuloy pa rin sila sa paglilibot sa buong bundok para makita na nila ang mga dayuhan. Sinabihan ni Benji ang kanyang mga kasamahan na kapag nakita nila mga dayuhan, patayin nila ito kaagad. Ngunit hindi nila alam, nakita na sila ni G B at Tomas. Itinago muna nila G B at Tomas ang dala nilang pera dahil mukhang lalabanan nga nila sina Monchi at Benjing para makalis na sila ng buhay sa Mount Talimba. Sa wakas, nahanap na din ni Rita si Emer at sinabihan niya ang kanyang kapatid na sumama na ito sa kanya. Ngunit hindi sumama si Emer sa kanyang ate dahil hahanapin niya mga dayuhan kasi kinuha nito ang kanilang pera. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Incognito. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.